What's up mga dol? Ah, ngayon kukuha tayo ng mga fertilizer, yung organic fertilizer. Ah, i-prepare natin yung lupa kasi mag-transplant na tayo ng ating grapes mga dol. So ano pa hinihintay natin? Let's go! Dito tayo kukuha ng fertilizer mga dol. Ah, sobrang dami po dito. May katagalan na po yung fertilizer na ito. More than a year na siguro to. Yan. Ah, bilad sa araw to siya. Tapos mauulanan. So composted na po siya. Yan. So makikita po ninyo. Yan. Composted na po talaga. Ah, goat manure po ito mga dol. Yan. So kuha muna ako mga dol. Ah, ganito yan mga dol. Ang ratio ng ating lupa ay dapat ah, isa, isang, isa yung organic fertilizer, tapos tatlo naman yung ah, ordinary soil natin. So pag ganito, isang ganito mga dol, yung kunin natin, isang ganitong fertilizer, ah, dapat haluan natin ng tatlong ah, ordinary soil. Dito lang tayo kukuha ng ordinary soil guys. Yan. Dali lang, ganito lang gawin natin. Para pag more on fertilizer lang kasi guys, masasaktan yung halaman natin. Instead na gusto natin yung kulay green, magiging yellow green po yung kanyang dahon. Yan po yung iwasan natin. At kuha rin tayo ng kaunting river sand guys. Ayan, ito matagal na tong sand na ito. Ayan. Para lang maging buhaghag yung lupa natin. Kalahating balde lang mga guys. So mga dol, ganito lang karami yung buhangin na gagamitin natin. Para lang naman to maging loose yung ating soil. Ayan. Lagay natin dito mga dol. Ayan. So paghahaluin muna natin mga dol. Ganito lang gawin natin mga dol. Ayan. Ganito lang. Ayan. Parang naghahalo lang tayo ng graba at saka simento mga dol. Ayan. Ayan. Hanggang sa makikita po ninyo na pantay na yung pagkahalo. Ayan. Andito yung fertilizer sa ilalim mga dol. Ayan. Ayan.
So nahalo na natin lahat mga dol. Ganito ay yung kanyang texture mga dol. Pag ganunin natin, yan, pero ang daling mag-break. Yan yung komposisyon ng ating pagtana-, pagtaniman ng grapes mga dol. Ayan. Ay, buhos na lang natin to kung saan natin itanim yung ating grapes mga dol. So mga dol, ah, pipili na tayo ng ating itatanim. Ang tips ko sa inyo, bago nyo i-transplant na yung grapes ninyo, dapat may makita nyo. Ayan. Meron ng ganito mga dol. Makita. Ayan, meron ng ganito. Tendrils niya. Ayan. Ready na yan. Pag ganyan na yung kanyang itsura. Ito, i-check ko na yung kanyang ugat. Ayan. Handa na talaga siya. Marami na siyang ugat. Tapos dito, ayan. So transplant natin to mga dol. Yan mga dol, uh, linagyan natin ng butas yung pagtamnan. Tapos ito yung uh, tawag nito, ba basal na fertilizer. Pero organic siya mga dol. Wala po tayong nabili na complete. Ayan, ganyan. Yan. Yan yung base natin. Organic fertilizer lang. Ayan. Ayan, ganito po yung kanyang itsura mga dol. Ayan. Tapos, pauupuin natin siya doon sa fertilizer. Ayan. Ayan. Tapos yung pag, yung paglagay naman sa lupa, dapat level lang dito. Ayan. Ayan. Okay na yan mga dol. Ayan, meron na tayong na-transplant na isa. Para naman protected sa mga chicken natin mga dol. Ayan. Linagyan ko na lang ng ganyan.